Bago simulan ang araw, samahan mo kaming lumapit sa Diyos sa panalangin para magtagumpay, pagpapala at biyaya. Ipagkatiwala natin sa Kanya ang ating buhay ngayong araw. Sa mga sandaling ito, ihanda natin ang ating puso at isipan. Ilagak natin sa Diyos ang lahat ng ating alalahanin at pasalamatan natin siya sa bagong araw na Kanyang ipinagkaloob. Manalangin tayo. Aming Ama sa Langit, mapagpala at banal na Diyos, sa unang oras ng umagang ito, kami ay lumalapit sa iyong harapan ng may pusong mapagpasalamat. Salamat po sa panibagong buhay, sa hiningang patuloy mong ipinagkakaloob. Sa init ng araw, sa sariwang hangin, sa katahimikan ng umaga, ito po ay tanda ng iyong kabutihan. Salamat po sa nakaraang gabi kung saan kami ay iyong iningatan, pinanatag ang aming kalooban, at ngayon kami ay muling bumangon na may bagong pag-asa at layunin. Panalangin ng pagsisisi at pagsuko. Panginoon, bago po namin simulan ang araw na ito, nilalapit po namin ang aming mga puso at hinihiling ang iyong kapatawaran. Linisin mo po kami mula sa lahat ng kasalanan, sa aming mga maling salita, masamang iniisip at makasariling gawa. Ayaw naming harapin ang araw na ito ng may bigat sa puso. Kaya't inihahayag namin ang aming pagsisisi at buong puso naming isinusuko ang aming sarili sa iyo. Panginoon, Ikaw po ang tunay na pinagmumulan ng tagumpay. Kaya't sa araw na ito, nais po naming Ikaw ang manguna. Hindi namin kaya sa aming sariling lakas lamang. Ikaw po ang aming lakas, talino at tagapagtanggol. Panalangin para sa tagumpay at pagpapala. Panginoong Diyos, kayo po ang nagbibigay ng kakayahan upang kami magtagumpay. Sa lahat ng aming gagawin ngayong araw sa trabaho, pag-aaral, negosyo, o mga personal na layunin, kami po'y humihingi ng tagumpay ayon sa iyong kalooban. Bigyan mo po kami ng tamang pag-iisip, ng malinaw na direksyon, ng matalas na pag-unawa, upang kami makapili ng tama, makapagsalita ng may karunungan, at makakilos ng may layunin. Tulungan mo po kami na maging masipag at masigasig, na hindi kami matakot sa pagsubok, kundi maging matatag sa pananampalataya. Kung kami man ay harapin ng balakid, bigyan mo kami ng kapayapaan sa puso at karunungan kung paano ito malalampasan.
At kung kami po ay magtagumpay sa araw na ito, itataas po namin ang iyong pangalan at hindi ang aming sarili. Ang lahat ng papuri ay sa iyo lamang, Panginoon. Pagninilay sa salita ng Diyos. Mapalad ang tao na tumitiwala sa Panginoon, na ang pag-asa ay ang Panginoon. Siya'y magiging parang punong kahoy na itinanim sa tabi ng tubig at nag-uugat sa tabi ng batis. Hindi matatakot kung darating ang init, ang kaniyang dahon ay laging sariwa. Jeremias Kapitulo 17, versikulo 7 or 8. O Diyos, nais po namin kami rin ay maging katulad ng punong ito, laging sariwa, laging malakas, kahit dumating ang init o tagtuyot ng problema. Tulungan mo po kaming magugat sa iyong presensya, sa iyong salita at sa iyong mga pangako. Nang sa gayon, hindi kami matitinag at makamit namin ang tagumpay na hindi lang panandalian, kundi may pangmatagalang bunga. Panginoon, hindi lang po kami ang nangangailangan ng iyong tulong. Ipinapanalangin po namin ang aming mga mahal sa buhay, ang aming pamilya, asawa, anak, magulang, mga kapatid at kaibigan. Ipagkaloob mo rin po sa kanila ang tagumpay at biyaya sa araw na ito. Palakasin mo sila sa kanilang mga kahinaan. Patnubayan mo sila sa kanilang mga landas. Ipinapanalangin din po namin ang aming bansa. Hipuin mo ang puso ng mga namumuno. Punuin mo sila ng takot sa iyo upang maglingkod sila ng may malasakit at integridad. Pagpalain mo po ang aming bayan ng kapayapaan, kaayusan at pag-asa. Pagsuko ng buong araw at kinabukasan. Sa huli, Panginoon, ang buong araw na ito ay itinataas namin sa iyo. Ang aming lakad, plano, mga kilos at salita naway maging kaaya-aya sa iyong paningin. Ikaw po ang aming kasama at tagapagtanggol. Ikaw ang aming tagapagturo at tagapagtustos. Naway bawat sandali ngayong araw ay maging patotoo ng iyong pag-ibig at kaluwalhatian. Turuan mo po kaming tumanggap ng kalooban mo, magtiwala sa iyong oras at magalak sa iyong plano. Ang tagumpay na aming hinahangad ay hindi lamang tagumpay sa mata ng mundo, kundi tagumpay sa iyong paningin, isang pusong sumusunod, isang buhay na naglilingkod, at isang espiritung laging nagmamahal sa iyo. Sa pangalan ni Jesus, na aming Panginoon at Tagapagligtas, ito po ang aming panalangin. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung nabless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.